Give it to me like.
Hi everyone! Welcome to my channel. I am Madel at kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe my channel. I-click mo na rin ang notification bell para po updated ka sa aking mga video. Naranasan mo na ba na hindi ka reglahin ng two months, three months, at five months? So that is our topic for our vlog. I am not a professional medical staff, nurse, or doctor, but based on my experience, i-share ko sa inyo kung ano yung nagpalakas ng regla ko at yung mga na-experience ko na hindi ako reglahin ng five months. Nung una is binabalewala ko na hindi ako reglahin ng two months. Minsan nga, one month di ako nireregla. After one month pa saka ako rereglahin. At kapag nireregla ako, isang araw lang, tapos isang patak lang, tapos kinahaponan is wala na. Tumataas na yung bilang ng buwan na hindi na ako nareregla, na nalilipasan na yung regla ko. Pero hindi naman ako buntis. Ang nararamdaman ko lang is yung parang may lumalagutok sa puson ko. Takot pa rin ako magpa-check up noon. Dumating yung time, I just was worried na five months hindi na ako naregla. So kinabahan ako na kapag hindi naagapan yun, magiging uh, senyales na magkaroon ka ng myoma or maoperahan ka. At kapag hindi talaga na-cure is magiging cancer sa matres. So I was decided na magpa-consult sa doktor kung ano yung pwede na inumin kong gamot para reglahin ako. Then, ipapakita ko sa inyo kung ano yung gamot na ibinigay sa akin ng doktor para reglahin ako. Iniinom ko to uh, ten days before na alam kong doon ako re-reglahin dahil every katapusan naman talaga ako nare-regla. twenty pa lang umiinom na ako ng gamot or pagkalapas ng twenty. Pakikita ko sa inyo, ito nga pala yung Primolut Nor. Then, dalawang banig to, naubos ko na yung iba. Nabuksan ko na, then dalawang, uh, dalawang capsule na lang yung natitira. Magagamit mo ito for two months. Kinabahan talaga ako, five months, five months hindi ako nireregla. So, sumasakit yung puson ko, pero wala naman lumalabas na dugo. Then, well, hindi naman ako buntis. Then, take note ha, guys, uh, huwag kayong bibili ng ganito na hindi naman prescribe sa inyo ng doktor. Iba't iba naman yung sitwasyon natin at iba't iba yung kondisyon ng katawan natin. Then, bukod dito, is parang I am not contented. Umiinom lang ako para dumating yung uh, regla ko. Paano naman yung pampalakas ng regla ko? I-share ko sa inyo kung ano yung iniinom kong herbal para naman magawa ninyo. Malakas man or mahina ang regla nyo, pwede kayong uminom ng herbal kasi safe na safe ito. Ang iniinom ko, number one, is ang cinnamon. Hayan, cinnamon. May nabibili nito sa market na cinnamon na kahoy. Meron din namang uh, cinnamon powder. Ayan, nagamit ko na siya kasi nga iniinom ko cinnamon uh, powder. Itong kahoy is ilalaga mo to ng twenty to thirty minutes mong pakukuluan para lumabas yung katas niya. Then kapag naman nagmamadali ka, is pwede mong isubstitute yung cinnamon powder bilang uh, pangkape mo, pang-inumin mo, pang-tsahe mo. Kasi talagang lalabas yung uh, regla. Then yung umiinom ako ng ganitong herbal is lumalabas din yung mga, uh, kahit yung paunti-unting buong dugo, lumalabas siya.
Then kapag wala kang cinnamon powder at wala kayong mabilhan nun, mas maganda yung mahogany. Marami sa Pilipinas na mahogany. Pero sa abroad, masyado ako nakakakita ng mahogany. Mahirap siyang hanapin sa market. Kaya, cinnamon na lang yung iniinom ko. Then, pwede rin yung turmeric. Pero hindi ako hiyang sa turmeric kasi pag umiinom ako nung parang naduduwal ako. Then ito, para hindi kayo manawa sa cinnamon, pwede rin kayong uminom nito. Ah, karkade. Karkade ito sa Arabic. Sa Pilipinas, kung tawagin ito, is yung mga gumamela, patutuyuin lang siya tapos iinumin siya. Napaka-healthy niyan. Pwede kayong araw-araw uminom nito. Kahit walang buwan ng dalaw, kahit hindi pa padating yung regla ninyo, pwede kayong uminom nitong karkade. Ang iniinom ko pa, based sa experience ko na nagpalakas ng regla ko, is soft drinks. No, iwas na iwas talaga ako sa soft drinks, pero kapag dumadating yung uh, buwan ng dalaw ko o regla, nakakaubos ako ng one point five liter na soft drinks. Lumalabas yung dugo ko and proper naman siya. Dati-rate, ang dugo ko is one day lang, half a day lang, then isang patak pa yon na nakikita ko sa panty ko. Pero ngayon, umaabot na siya ng four days. three to four days na malakas ang daloy. Tapos, wag mong kalilimutan na i-massage yung puson mo. At guys, yun lamang yung maipapayo ko sa inyo do sa mga hindi nireregla dyan ng one month, two months, three months, at minsan pag ma- medyo malala na is five months. Agapan nyo na ng maaga yan, huwag nyong baliwalain. At the end, kayo din yung mamomroblema. Yung mga herbal na isinare ko sa inyo, gawin nyo yun, talagang mabisa yun. Pero yung gamot na isinare ko sa inyo, dapat po is may prescribe ng doktor yon at recommended ng doktor. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay may napulot kayong aral sa aking video. See you my next vlog.